Matapos ipakita ng kuya ni Shina ang tunay niyang lakas na talagang nagpabagsak sa mga guro at faculty members ng J C C, i-reveal na natin ang chapter two thirty-three kung saan masasaksihan natin ang isang napakatinding paghaharap sa pagitan ni Shina at ng kanyang kuya laban kina Seba, Amane, Toramaru, Mafuyu at Kachi, na kung saan kailangang talunin ni Seba ang dalawa para ligtas na makarating sila kay Sakamoto. Kaya may isang matinding labanan na inyong matutunghayan ngayon. Kaya naman this is Mister A I Anime at huwag na natin patagalin pa. Let's go! Nagsimula ang chapter sa eksena ni Shina na nakatingin kina Seba. Sabi ni Seba, ang dalawang to, lalo na ang kuya ang napakalakas. Nararamdaman naman ni Amane ang kapangyarihan iyon, parang kapareho rin ng naramdaman niya noon sa mga order member. Iyon din ang naiisip ni Toramaru at Mafuyu. May kakaibang vibe ang kuya ni Shina na may hahambing daw kina Nagumo, Shishiba, Osaragi at Gu. Talagang napakalakas ng lalaking ito, mga kaibigan. Sinabi ng kuya ni Shina na uulitin niyang ibubunyag kung nasaan sina Sakamoto at nangangakong hindi nila sasaktan ang sinuman. Kinabahan ang grupo at tumugon si Shina sa kanyang kuya. Ano pa yung pinagpapaliwanag mo? Ito ang unang trabaho natin. Ayusin mo ang sinasabi mo. Tumungo ang kuya. Oo, tama ka. Pakalmahin muna natin ang atmosphere. Nakakuha sila ng matinding atensyon dahil sa ginagawa nila. Taliwas, sinabi ni Seba na hindi nila basta ibebenta ang kanilang mga kasama. Sagot ng lalaki, kuya ni Shina, nakuha ko naman. Nang mag-focus ang atensyon ni ng Mafuyu, sabay sumugod sina Amane at Toramaru pero nasangga ng lalaki ang mga armas nila at nabisarm sila ng sabay. Sinipa niya si Toramaru at si Amane at napatalsik ang dalawa. Habang nakaatake si Mafuyu, tinanggal ng lalaki ang tsinelas at sinipa ito papunta sa kanya. Tumama talaga ang sipa. Pantanong ni Shina, alam mo pa ang manners, kuya? Tugon ng kuya, loko, ginagawa natin ang manners na yan sa ganitong trabaho. Biglang sumugod si Seba gamit ang invisible suit, pero nasalo ng lalaki ang atake at sinabing mali ang ginawa ni Seba. Sinuntok niya si Seba at napabagsak ito. Si Kachi naman, na nakatingin, nadinig ang tibok ng puso ng lalaki at na-amaze. Kahit pinawisan ng lalaki, parang normal pa rin ang heartbeat. Ibang klase talaga. Makikita na bugbog na ang mga tuturingin nilang kalaban dahil sa tindi ng ginawa ng lalaki. Sinabi ng lalaki na hindi sila nag-hold back at yun ang napapaisip sa kanya na kahit gaano ka-intense ang training nila, darating din ang kamatayan. Tinanong ni Toramaru kung bakit naging assassin pa ang lalaki at bago pa nakasagot, pinabayaan ni Shina ang mga daldal. Tama na yung mga daldal ninyo, lumaban na kayo kung gusto nyong mamatay. Pagod na ang kanyang kuya kaya humingi ng paumanhin. Maya-maya pa ay nag-crack naman ang kinatatayuan ni Shina, bagay na ikinagulat nito. Tuluyan gumuho ang side dito mga kaibigan dahil sa ginawang pagpaulan ng bala ni Shina kanina. Habang pabagsak si Shina sa may pool, napasabi pa siya ng, nako, sapagkat hindi pala siya marunong lumangoy. Nag-alala naman ang kanyang kuya na sabing, ano bang ginagawa mo ngayon?
Agad namang kumilos si Toramaru na sabing ito na ang kanilang tsansa. Tumalon din dito si Seba para sundan si Shina at sabi sa kanyang isipan na wala na raw silang oras pa. Makakarating na raw dito sina Sakamoto in under an hour at wala rin ito sa kondisyon para lumaban. Kaya nang nasa ilalim na sila ng tubig, sabi naman ni Seba sa kanyang isipan na kailangan daw talaga nilang patumbahin ang dalawang to. Kaya dito na nagpa-invisible muli si Seba. Nasabi naman sa isipan ni Shina na hindi niya mahanapan-hanap si Seba na yon. Sabing, nasan siya? Ang hirap pakinggan kung saan na yung ngayon si Seba habang nasa ilalim ako ng tubig. Nakakainis. Maya-maya pa, ay nagpunta na rin dito ang kuya ni Shina dala-dala ang armas nito at sabing, nahanap din kita. Sapagkat nakita niya ang mga bubbles mula kay Seba, kaya pinunterya kaagad niya ang direksyon kung saan talaga nagmula ang mga bubbles ni Seba, dahilan para bumuo ng water explosion. Matapos ang malakas na pagsabog sa ilalim ng tubig, agad naman nakaahon ang magkapatid. Nasabi pa ng kuya ni Shina na ang kailangan lang daw sanang gawin ni Shina kanina ay hanapin kung saan nagmumula ang mga bubbles para mahanap din ang invisible na si Seba. Makikita naman sina Seba at Kuramaru na nakaahon rin. Sabi naman ni Shina, pero kasi hindi ako makadilat kapag nasa ilalim ako ng tubig. Nasabi naman ng kuya nito na kung gano'n naman dapat daw itong matuto na gawin ang bagay na yan. Man, ang tindi. Naikumpara pa nga nila ang vibe ng kuya ni Shina sa mga order members at pati na kay Gak. So paano kaya ito matatalo given the fact na nandito rin itong si Shina na kailangan din nilang talunin? Mas nagiging mapanganib pa ito para kina Shin at Sakamoto kasi imbes na nakalayo na sila sa panganib sa sakripisyo ni na Hiskiel at Granny Mia, ay may panganib na palang nakaantay dito sa kanila sa J C C. So mas tumitindi na talaga ang mga kaganapan. Kaya naman, ano kaya ang susunod na hakbang na gagawin ni Seba para lang matalo ang dalawang ito at may darating kaya para tumulong sa kanila? Well, ang lahat ng yan at iba pang matinding eksena ay matutunghayan nyo lang sa susunod na chapter kasi dito muna natin tatapusin ang video sa last panel na ito. Kaya naman, kung nagustuhan nyo ang video, can I get a like, comment, and subscribe na rin for more videos like this. Maraming salamat, this is Mister A I Anime and see you again on my next video.